Diyan ako punta guys. Guys, hello. Ang eye bag ko guys, oh. Malaking eye bag ko talaga. Kulang sa tulog or sobra sa tulog, malaki pa rin ang eye bag ko. So, for today's video guys, pupunta ako ng Dollarama. May bibilhin ako doon. Ah, tingnan ko lang kung ano pa ang mabili ko. Kasi mag-isa lang ako, so gusto kong lumabas. <laughs> Maganda naman ang weather ngayon. Guys, maganda na ang weather sa labas guys. Amo. May mga kahoy na siya. You know. Natubo na ang mga kahoy. No. Guys, mainit na sa labas pero nag-jacket pa rin ako. <laughs> Hindi kasi ako nagpalit ng ano, pang, yung pambahay ko na damit, so tinakpan ko lang ng jacket. <laughs> Hindi naman halata. So, let's go guys. Punta muna tayo ng Dollarama. Guys, ando lang ako guys. Pambahay yung suot ko damit. Mm. Mm. Canada Day na naman pala. Guys, ano tayo? Ito yung lupa. Okay. Zonrox na four colored. Ikot-ikot tayo guys. Nakalimutan ko na kung ano talaga yung bibilhin ko dito. Ah, hindi pala itong Scotch Brite.
Parang walang lupa, guys. Mm. Ah, parang daling masira yan. Guys, kunin ko muna yung pizza kong binili. Eh, dyan lang. Lakarin ko na lang. Para mas madali siya. Kaysa babal, magpa-parking pa ako. Malapit la o Dollarama. Guys, ito na yung in-order ko sa pizza, guys. Sa kabila lang. Lakad lang ako para hindi na ako mag-park-park pa. I ilang lakad lang eh. Andyan na yung sasakyan ko. Ano. Magkano yung nabili ko? At saka ano yung mga nabili ko? Ito. Ah, <laughs> puro, alis puro pagkain. Puro pagkain ito, guys. Tapos, ayan, guys. Ano? Snickers, KitKat. Ha? Ano ga to? Puro pagkain, guys. Ah, meron naman hindi pagkain, oh. Wipes. Tapos, oh. Tapos, ito hindi, ewan ko, mabango kaya.
Tapos ito, hindi to sa akin. Sa tindahan to. So, hindi to kasali. Binili ako para may stock. Wala na kasi sa store. Ito, hindi sa akin yan. So, ang, ang nabili ko guys, ito siya lahat. Pagkain siya guys. Pag, halos pagkain siya lahat. Yan o. Lace, mga chocolates. Kasi, bibili sana ako ng lupa. Isang sakong lupa. Iwala ng lupa. So, ito guys, ganyan lang yan. Pero, ang nabayad ko is thirty-one thirty-three. See? thirty-one thirty-three. Pag ganito, ganito to. Pero, thirty-one thirty-three. Ito, hindi naman to kasali kasi i-pay out ko yan sa store. Hmm, pero pagkain lang. Pero ang sadya ko talaga dun is lupa. Pero wala man siya. So, that's, that's it for today. Thank you for watching.